Naku, lagot, takbo. Takbo tayo ulit, takbo mga simple. Yan, may nakapansin pala sa atin mga simple. Yan, ayay. Naku po, naku po. Tara, tara, hindi tayo. So ayan mga simple, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung gaano po kalaki yung bahay ng bubuyog mga simple na muntik po makagat nung nakaraang araw. Alin dito mga simple. Ayan, papakita ko po sa inyo kung gaano po siya kalaki. Ayan mga simple, dito banda. Yan. Yan mga simple. Ayan mga simple oh. Yan. Ba? Yan yung bahay ng bubuyog mga simple oh. Ah, sobrang laki ano. Ayan mga simple, lalapitan po natin siya para makita po natin na talagang malaki po yan mga simple. So ayan mga simple, lapitan na po natin yung bahay ng bubuyog mga simple. Disclaimer lang po, hindi po natin intensyon na manira po ng tirahan ng mga insekto. Kagaya po ng bubuyog, gusto ko lang pong ipakita na marunong din po silang gumawa ng malaking bahay. Kagaya po na makikita nyo po na ngayon mga simple ng malapitan. Karapatan po lang maninirahan kung saan po nila gusto. Ayan mga simple, makita nyo po yun oh. Yan po ang malapitan natin nakuha, diba? Ang laki po mga simple, tingnan nyo ng mabuti. Sana hindi tayo mapansin ng bubuyog mga simple. May nakaabang pala sa butas, ayan oh. Kasi pag nagkataon ako, lagot. So ayan mga simple, napansin po tayo ng isang bubuyog. Naku, lagot.
Ginagawa mo.
Takbo mga simple, takbo, takbo, patay. Naku, lagot, takbo. Susubukan po natin dito sa kabila mga simple. Tingnan natin kung maganda po ba pwesto. Ayan mga simple oh. Maganda dito yung pwesto mga simple. Makikita talaga natin ang kabuuang hitsura ng bahay ng bubuyog mga simple. Ayan. Sana hindi tayo mapansin ulit ng bubuyog mga simple dito banda. Kasi pag nagkataon, ako lagot. Kasi mas malapit tong pwesto natin na kinalalagyan mga simple. Grabe, ang laki talaga ng bahay ng bubuyog mga simple no. Ayan oh. Ito, ito po yung pinakamalapit natin nakuha. Naku, lagot mga simple, may nakabantay pala dito.
Ginagawa mo.
Ayan. Naku, lagot, takbo. Takbo tayo ulit, takbo mga simple. Yan. May nakapansin pala sa atin mga simple. Ayan, ayan. Naku po, naku po. Tara. Tara, hindi tayo pwede dito. Anak ko, patay na ako po. Malasa. Muntik na po ako dun mga simple ah. Muntik po makagat ng bubuyog mga simple. Buti na lang po napansin ko po. Papunta na po siya sa akin.